Ngayong araw guys, eh, itong laman loob naman ng baboy yung niluto natin. Siyempre nung naluto na, pinudtrip na nga rin pala namin yan. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Bale hinugasan nga lang din pala natin dito yung mga laman loob ng baboy at lilipat nga lang din pala natin dito sa kaldero. Kasi atin muna itong pakuluan para matanggal din yung amoy at yung lansa ba. At naglagay na nga rin pala tayo dito ng bawang, sibuyas at luya. Siyempre di pwedeng mawala yung asin kasi isa din yan sa nagpapatanggal ng lansa. At nilagyan na nga rin pala natin ng tubig, isang timba nga lang din pala yan guys. Pagkatapos sinalang na nga rin pala natin, pakuluan nga lang din pala natin kahit mga fifteen minutes. Isang all goods naman dyan. At after fifteen minutes nga rin pala natin itong napakuluan guys, sa tingin ko ay all goods na nga rin to at pwede na nga rin pala itong linisan. Kaya hinango na nga rin pala natin yan kaagad at ilipat nga lang din pala natin dito sa planggana na merong tubig. Iwan ko kung saang part ito na laman loob ng baboy. Ang alam ko lang masarap to lalo na kapag tayo yung magluto. Ito nga pala yung mga ginagawang paklay guys na nabibili natin sa mga palengke. Lamasin nga lang din pala yan natin saglit at ilipat nga lang din pala natin dito sa timba para habang hinihiwa natin malinis na ba, pero hugasan pa yan natin ulit mamaya para sulit yung kainan natin mamaya kasi wala na siyang lansa. At pagkatapos nga nating malinisan guys ay ginayat na nga rin pala natin. Kapag nagluto nga pala kayo ng laman loob ng baboy, depende na nga rin pala yan sa inyo kung gaano kalaking gayat yung gusto nyo. Kapag dito sa akin ay ganitong gayat lang ay all goods na nga rin pala yan. Habang naghiwa nga rin pala tayo dito sa mga laman loob ng baboy ay sinil na nga rin pala yung nag-asikaso dito sa mga rekado. Magtulungan lang ba para mabilis yung proseso sa trabaho. At sampung pirasong sili nga lang din pala yung ilagay namin dito guys para di naman masyadong maanghang kasi parang sobrang sakit na ng puwit namin kakalagay ng maraming sili. At ito na nga rin pala yung mga rekado natin at tapos na nga rin pala natin mahugasan ulit itong laman loob ng baboy. Kaya sunod na nga rin pala tayo dito nagpainit ng kawali. At nung uminit na nga ay naglagay na nga rin pala tayo dito ng mantika para makapagsimula na nga rin pala tayong magisa. Bawang at sibuyas. Tapos sili guys. Ayan o.
Wow, sarap na.
Sili, kulikot. Halo-haloin. Tapos atsal guys.
Pagkuan.
Atsal. O sa English ano yung atsal bay?
Bell pepper.
Ah, bell pepper no.
Hmm.
Ilagay na natin yung laman loob ng baboy guys. Pagdaghan pa rin no?
Dagan oy.
Yung kulay po.
Wow.
Ano ba yung mga ambak ito? <laughs>
Yara daw, ana ba? Yana ba sa kuan ba?
Ano sa?
Pa kana ba?
Maglagay na rin tayo ng toyo at tomato paste guys. Tapos itong tomato paste. Ayun oh. Halo-haluin, halo-haluin. Hanggang sa halo-haluin. Ito ngayon. Lagyan natin ng kunting tubig guys. Isang basong tubig. Takpan muna natin guys. Pakuluan natin ng ilang minuto. Habang hinihintay pa nga natin yung kumulo guys ay magpalamig na nga rin pala tayo dito ng bahaw na bagong sinaing. Biro lang guys, pinalamig nga lang din pala natin itong kanin kasi sobrang init kasi bagong saing ito. Sa ilang minuto lang guys, buksan na rin natin. You know, sarap ng sabaw guys. Orange orange ba? Magdagdag lang tayo ng konting asin guys.
Tapos maglagay din tayo ng bitchin Ajinomoto. Kung meron kayong magic sarap, mas maganda yon kasi mas masarap to sa mga tinulay. Halo-haloin lang. At mga five minutes na lang guys, ay all goods na rin to. Hmm. Ah! Wa gid masipyat. Dahil all goods na nga rin pala itong niluto nating laman loob ng baboy guys, ay nilatag na nga rin pala natin dito sa kanin. Kaya magkuha na nga rin pala kayo ng bahaw dyan sa bahay nyo guys at sabayan nyo na nga rin pala kaming kumain.
Mm. Lami ah. Mm. Dahil mo na.
La. Hala.
Ngaon lang. Hmm, pwede ito maluto dyan. Lami ko lang luto ah.
Hanggang dito na nga lang din pala yung video natin ngayong araw guys. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to, maraming salamat palagi sa panonood nyo.